Hi everyone, welcome or welcome back to my channel. Bashers ni Kim Chiu na inis. Dahil sunod-sunod ang projects nito. Matapos nang kumpirmahin ng Dreamscape ang bagong teleserye ni Kim Chiu at Paulo Avelino, kung saan ay naging sunod-sunod na nga ang ginawang projects nito, ay tila hindi lahat ay natuwa sa naturang announcement, dahil may mga bashers din ni Kim ang hindi natuwa at pilit sinisiraan itong si Kimi. Hindi naman binanggit ng mga avid fans ni Kim kung sino ang sinasabi nilang artista umano na mas gusto ng bashers ni Kimi na itambal kay Paulo Avelino. Dahil nga naman ay mabait na artista itong si Kim Chiu, ay hindi naman talaga matatanggi na maraming nagmamahal dito, ay mismo mga fans ni Kim Chiu ang nagtatanggol sa kanya. Talagang ganito kasikat na si Kim Chiu at Paulo Avelino, dahil hindi naman pag-uusapan at sisiraan kung hindi ka ganyan kasikat, sunod-sunod ang projects ng dalawa ay dahil malaki ang ratings at kita ng bawat projects nila na kanilang pinagsamahan. Samantala, mas gusto ni Kim Chiu at Paulo Avelino na hindi napapansinin ang mga bashers para walang gulo, ayaw kasi ng dalawa na magkaroon ng tension, kaya mas mabuting hindi nalang pansinin ang mga ito. Hindi naman mapagkaila na isa sila Kim Chiu at Paulo Avelino ngayon ang pinakasikat at magaling na artista dito sa Pilipinas, kung kaya talagang pag-uusapan ang dalawa.